Sinabi ng Philippine Sports Commission na naalarma ito sa naganap na insidente tungkol sa Taekwondo Sparring Incident kung saan ang isang yellow belter ay nagtamo ng pinsala nang ito ay makipag-sparring laban sa mas malaki at mabigat sa kanya na isang black belter. Ang video ng insidente na kumalat sa iba't ibang mga platform ay malinaw na nagpapakita na ang neophyte ay walang awang binugbog ng kanyang kalaban na naging sanhi ng kanyang pagka-ospital ayon sa isang sports body. Sinabi rin ng P S C na sinusuportahan nito ang mga investigasyon na isinasagawa ng institusyon at Philippine Taekwondo Association sa nasabing insidente. Ayon sa P S C, sinusuportahan nito ang patuloy na pagsisiyasat sa mga sangkot ng educational institution at Philippine Taekwondo Association upang matugunan ang usapin at bigyan ng pananagutan ng nag-uudyok ng pangmamaltrato dito at humingi ng hustisya para sa biktima. Anila ang pagkilos na ito ay lubos na makakatulong sa lahat ng mga sports stakeholders sa pagpapaalala sa kanila na ang pangasiwa, na pangasiwaan ng mabuti ang kanilang mga nasasakupan mula umano sa kanilang mula umano sa kanilang coach, staff at mga atleta na may wasto at sistematikong pangangalaga upang hindi na maulit ang parehong insidente. Idinagdag pa ng ahensya na dodoblehin nito ang mga pagsisikap sa pangangampanya para sa isang ligtas na sports space.